Maging honest ka lang in doing business, you are the great person in the eyes of Allah. That's how we believe.
So kasama sa teachings niyo yun?
Yes, yes po, Boss R D R.
Okay, so yung honesty may reward.
May reward po yan.
Lalo-lalo na kung ikaw ay honest na negosyante.
Yes po, yes po.
Kaya maraming Muslim ang nagnennegosyante dahil may kasamang promise ang pagiging negosyante na honest ka pa.
Yes po. Honest po. Pinaka idinidisiplina sa amin ng relihiyong Islam ang pagiging honest talaga. Kasi isipin mo, Boss R D R, no? Tulad namin, pag naging isang sundalo ng Muslim, parang tinatawag namin sa Islamic term is mujahidin.
Mm.
Yung mga taong nakikipaglaban sa landas ng Allah ay isa sila sa may pinakamataas na dignidad sa relihiyong Islam.
Mm.
Hindi pa sila namamatay is nakatakda na tao sila sa paraiso. Pero may mga tao pang mas sosobra sa kanila. Yung mga businessmans or entrepreneur na may honesty. Ang reward na ibibigay ng Allah sa mga taong nagbi-business is paraiso rin. At sila pa yung pauunahin ng Allah sa pagpasok ng paraiso bago
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, magbibigay lamang tayo ng payo, reaction sa video na to na isinend po sa atin. Ano daw po ang masasabi natin? Pangkalahatan, uh, ganti pala naman ng Allah yung kapatid natin na to na na interview tungkol po sa Islam, especially po tungkol sa negosyo. May mga konting uh, uh, pagtutuwid lamang sa nabanggit po ng kapatid natin. Konting pagtutuwid. Una, yung uh, pagtataas ng antas ng negosyante. Pangkalahatan, ang negosyo kasi is fitna ito, pagsubok talaga ito sa atin. Kaya nga, ang Allah subhanahu wa ta'ala, sabi niya sa Quran na katangian ng isang mananampalataya, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah. Ang mga ta ang mga kalalakihan na hindi nakaabala sa kanila ang kanilang negosyo at ang kanilang pagbibinta sa pag-alala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa at sa pagsasagawa ng sala, sa pagbibigay ng zakah, ay hindi nakaabala sa kanila itong itong negosyong to. Kasi maaaring ang negosyo ay maging dahilan ng pagpasok ng tao sa impyerno, maging dahilan na pagkakaroon ng tao ng malaking kasalanan. Kasi ang, ang, nego, ang negosyante kasi hindi talaga ito pinuri ng uh, Propeta sallallahu alaihi wasallam. Ang sabi pa nga ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at-tujjaru yub'athu yawmal qiyamati uh, fujjara. Ang mga negosyante ay pababangunin sila ng Allah subhanahu wa ta'ala na sa araw ng paghukom ng mga makasalanan. Ibig sabihin, hindi, hindi magandang katangian ng negosyante. Illa man ittaqa wa barra wa sadaqa. Maliban lang sa negosyante na nagkaroon ng takot sa Allah, naging mabuti at honest sa kanyang negosyo. Sa ibang hadith, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at-tujjaru fujjar. Ang mga negosyante ay mga makasalanan, fujjar, hindi magandang katangian. Sabi ng mga sahaba, Ya Rasulullah, alaysa kad ahallallahu al-bay'? Ya Rasulullah, hindi ba hindi ba inihalal ng Allah ang pagnenegosyo? Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, bala. Walakinnahum yatahaddathuna fayakdhibun. Sila ay nagsasalita at nagsisinungaling. Wa yahlifuna faya'thamun. At nanunumpa kaya sila nagkakasala. Kasi nagsisinungaling sila. Kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam nasabi niya yung ang sino mang nandaya ay hindi kabilang sa amin. Sinabi niya ito sa mga negosyante sa time niya. Man ghasyana falaysa minna. At sino mang nandaya sa amin at sino mang nandaraya, man ghasya falaysa minna, ay hindi kabilang sa amin. Kasi ang negosyante kasi minsan nagsisinungaling, nanunumpa pa na kaysa wallahi binili ko ng ganito, itong, itong kapital ko, pero sinungaling. At itinatago pa niya, kinukubli pa niya, tinatago pa niya yung kapintasan ng paninda niya. So yung problema to. Kaya nakakatakot din maging negosyante kasi baka makafit na ito sa atin. At kung maging mayaman ka dahil ikaw ay negosyante, maging dahilan din ito na madili ang pagpasok mo sa paraiso. Madidili. Pero kung naging makatarungan ka, honest, uh, hindi nakaabala sa iyo ang negosyo at hindi nakafit na, so mataas din ang antas mo siyempre. Pero mas mataas ba ang antas ng negosyante? Katulad na nabanggit ng kapatid natin, na kaysa sa mujahidin, siyempre hindi po. Hindi po, mas ma, hindi po mataas ang antas ng negosyante. Katulad na nabanggit ko kanina, is hindi po magandang katangian din po maging negosyante, maliban lang kung may takot sa Allah. Hindi po niya mapapantayan ang antas ng mujahidin. Kasi nga, sabi ko nga, ang mujahidin maunang papasok din sa paraiso kaysa negosyante yan. At ang uh, negosyante ay madidili kung ikaw ay mayaman, maliban lang kung mahirap ka. At tinawag din sila ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na fujjar. Ang mujahidin, hindi naman sila tinawag ng propeta ng mga makasalanan. Maliban lang kung nakibaka siya at nagjihad siya dahil sa pakitang tao upang sabihin na siya ay matapang. Kaya ang pagtataas natin ng antas ng negosyante kaysa sa mujahidin ay wala pong matibay na dalil yan.
Kaya yun po yung isa sa maitutuwid ng kapatid natin. Yung pagtataas masyado ng antas ng isang negosyante. So maganda rin maging negosyante kung ikaw ay amin, honest, uh, may takot sa Allah. Kasi meron din hadis na pero hindi ganun kalakas na uh, mataas din yung antas nila. Pero fit na po ang pagiging negosyante at maaaring magdala ito sa iyo sa pagpunta po sa impyerno, lalo pag nakaabala ito sa iyo sa pagsasagawa ng sala, pag-alala sa Allah, at pagbibigay po ng zakah. So yan na po ang konting uh, payo po sa uh, kapatid natin. Kasi alam niyo naman po maraming negosyante na na mapupunta rin sa impyerno, lalo na pag maya, ma, mayayaman ay binibigyan karapatan ng kanilang kayamanan at nagsisinungaling sa pagbibenta nila at nanunumpa sila para lang mapaniwala nila yung mga tao. Pero nagsisinungaling naman. Naway, uh, kung maging negosyante tayo, bilang tayo ng Allah, Allah, nawa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga negosyante na nagsasabi ng totoo at honest at hindi makakaabala sa negosyo nila o ang hindi makakaabala sa kanilang sala ang kanilang negosyo at hindi makaabala sa pag-alala sa Allah ang kanilang negosyo at sa pagbibigay ng zakat sa mga gawain natin at pagsamba natin sa Allah subhanahu wa ta'ala. So yan lang po yung pagtutuwid natin sa kapatid natin. At ganti pala nawa ng Allah at siya ay naimbitahan sa programang to at naibahagi niya rin ang kaalaman sa Islam. Yun lang, pagtutuwid lang po sa ilan sa mga sinabi niya po. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.